Samahan na naman ulit nga ninyo ako ngayong araw na mamalengke. At ganito na rin nga ka-excited dito sa Paranas dahil malapit na rin yung piyesta dito at halos kasabayan lang din sa Buray. Una kasi yung Buray mapiesta, tapos yung Paranas naman. Tapos ganito nga kaganda dito sa Buray, o diba? At bago nga ang lahat, ayan, at maniningil muna tayo. At nandito na nga ako sa palengke at may dala-dala pa talaga akong listahan dahil minsan is nakakalimutan ko kung sino yung aking sisingilin at buntot ng buntot naman talaga ito si Alter sa akin. At saka nag-usap na nga kami dyan ni Amshi kung ano yung uulamin namin. Kaya ayan, napagdesisyon na namin na manok na lang yung ating bibilhin. Tapos gusto pa niya guys magpabili ng gulay daw. Kaya ayan, halagang 300 pesos lang na manok yung binili ko para panghapunan lang ngayong gabi. At ito na nga, pinahiwa-hiwa ko na para hugasan na lang doon sa bahay at pagluto na lang din. Ayan na lahat yung ating 300 pesos. Ayan, medyo madami-dami pa naman siya at si Amshi na nga yung nagdala. Pero nga si Amshi ay tinatamad ngayon kaya medyo hindi mahaba yung aming video, pag ganyan-ganyan lang. At nagturo na siya ng pakbet dito kaya bumili na rin ako, no, dahil siya lang naman yung kakain or si Alter dahil gusto daw niya ng kalabasa. Kaya ayan, binilhan ko na siya ng 50 pesos lang dahil nga 80 pesos yung isang kilo at medyo marami-rami. Baka nga bukas ay mapanis yan kaya 50 pesos lang yung binili ko. Kalabasa lang talaga ang gusto ni Amshi, kaso nga lang sabi ko is pakbet na nga lang yung bibilhin natin para medyo marami ding gulay at may mga green-green na gulay para makakain na rin si Alter. At ito na nga at pauwi na kami dyan, kaso nga lang yung aking friends na nagtitinda ng tinda ng ukay-ukay at ayan at meron siyang ipinapasukat-sukat sa akin na hindi naman magkasya. Kaya ayan, ibinalik ko na lahat dahil hindi na magkakasya sa atin at umuwi na nga tayo kasi magrereklamo na naman ulit yung ating Mister No na marami na naman labahin na dinala ko. At dumiretso na nga kami dito sa grocery kasi nga nagsabi yun si Papa Udon kanina na naubos na daw yung mga Kopiko Blanca. Kaya ayan, nanguha na nga ako ng Kopiko Blanca at ayan si Alter at ang dami-dami nga pinapabili ni Alter ngayon. Kaya sabi ko nga sa kanya, unahin muna natin yung mga kailangan doon sa tindahan at mga wala na at medyo mabenta sa tindahan niyo sa umaga yung kape. At saka ayan na nga at inuna ko na nga yung mga importante at marami talagang tinuturo si Alter dyan. At nagpapapili na talaga siya ng biscuit na cookies dyan guys. Yung pinakamalaki, sabi ko sa kanya bukas na. Ang importante lang naman is yung mga kailangan natin sa tindahan at nagpabili pa talaga siya ng milk na malaki dahil nga is ginagatas ko na yan siya guys. Pag hindi siya kumain ng maraming kanin, no, tinitimplahan ko siya ng gatas.
Para nga bumalik na ulit yung kanyang katawan dati nga dahil nga ang bilis lang niyang pumayat, no. 2 araw lang yun siya nilagnat at hindi kumain at ang payat-payat na. Buti na nga lang ngayon is bumalik-balik na yung katawan niya at ginaganahan na naman siya ulit kumain. Kaya ayan, napabili na nga ako ng gatas. At ito na nga ang sinabi ni Papa na naubos na daw yung Lion Tiger, kape, at saka yung mga ibang pang mga paninda na naalala ko. Yun lang naman yung mga naalala ko. At saka yung budget naman namin ngayon is 3K lang. At wala naman talaga tayong pera ngayon dahil nga dumaan yung Emperador kanina at isang case lang din yung nabili ko dahil nga namili tayo ng mga soft drinks. At tuwang-tuwa naman talaga si Alter dahil binilhan ko nga siya ng milk. Ang sabi ko nga sa kanya, bukas na tayo bibili ng cookies. Yun talagang biscuit na malaki yung tinuro niya sa akin. At nagdagdag na nga lang din ako ng mga tomato paste at saka tomato sauce dahil mabenta rin yan ngayong piyesta dito sa amin. Pati rin yung Lion Tiger guys is naubos na rin doon sa aking tindahan, no? Dahil paghapon is napakaraming lamok at napakaraming bumibili ng katol. At naalala ko nga yung aking istante na lagayan ng biscuit is wala na palang laman, kaya ayan kumuha na rin ako dahil 2,000 mahigit pa naman yung aming babayaran. Kaya nga sabi ko is magdagdag na lang ako ng mga biscuit para maging 3K lang. At ito na nga at pauwi na kami. Tingnan mo naman yung mga banderitas nila dito guys at ang gaganda, no. Napaka-excited na talaga mamiesta dito dahil banderitas pa lang ay napakaganda na. At doon naman kasi sa Buray guys, yung banderitas doon hindi pwede ganituhin dahil nga is nasa gilid ng highway. Kaya yung banderitas noon ay doon ay nasa gilid lang ng highway, no? Kaya hindi pwede talagang ilagay siya sa gitna ng daan kasi nga maraming mga sasakyan na dadaan. Ayan na nga at nandito na nga tayo sa Buray. Tingnan mo yung banderitas nasa gilid lang ng highway. At mas mauna nga magpiesta yung Buray kaysa sa Paranas. Yung Buray kasi is San Juan at saka yung Paranas naman ay last ata, 29 ata yon. Basta mga ganon yung piyesta sa Paranas. Mauna nga yung Buray na magfi-fiesta. At mas na-miss ko nga yung fiesta dati ng Buray dahil marami yung mga peryahan dati na nag ano dito sa amin. Kaso lang ngayon is wala na tayong libangan paggabi na, no? Kaya ayan, medyo tayo hindi excited ngayon pero mas maganda ngayon guys yung mga banderitas, no? Yan yung maganda ngayon, yung napuno yung Buray ng banderitas. Ayan, di ba? Mula Purok 1 hanggang Purok 2 at Purok 3. Tapos yung park naman is napakaganda. Tingnan mo naman, oh, di ba? Ang puno-puno ng banderitas. Pati doon banda sa may simbahan is ang ganda rin ng pag-decoration nila.
Dati kasi guys is paghapon na is pumupunta na agad kami doon sa peryahan, no? At maraming ride na pwedeng sasakyan at excited talaga. At mga taga Masbate nga yung mga taga peryahan dati, kaya ngayon is na-miss ko na. Ayan na yung exciting dito, oh, malapit sa tindahan o sa simbahan. At ito na nga at nandito na kami sa bahay, no? At i-display ko na yung aking mga pinambili-bili. Ito lang yung halagang 3K. Konti-konti lang talaga guys yung aking mga napambili-bili no ngayon, no? Dahil halagang 3K lang naman ito. Pag ako nga ay nag-grocery is halagang 9,000, 10,000 talaga guys pag ako ay nag-grocery. Kaya kaninang umaga ay nagbili naman ako ng mga soft drinks. Inuna ko talaga iyon. Ito naman yung mga pinambili-bili ko is mga kailangan to sa umaga at saka hapon. Mga pakunti-kunti nga lang ngayon yung ating mga pinambili-bili, no? Dahil hindi pa tayo nakaipon ng pera at hindi ko pa nabuksan yung aking alkansya. Char! Hala ka, may alkansya. Matagal na da yung alkansya mo binuka. Haha. <laughs> Balitaw guys, natagal ko na talaga yung alkansya ko na binuka, no? Tingnan mo naman yung mga lagayan ko ng biscuit. Mahawa na siya. Buti na lang talaga at naalala ko na magbili-bili ako kahit lang tag-iisang balot ng biscuit at medyo naman dumami yung ating lagayan ng mga biscuit, no? At ito na nga, at i-display ko na nga siya dahil nga is para naman maganda tingnan yung ating tindahan kahit pa isa-isa lang. At saka mabalik nga tayo doon sa pistahan dati, no, dito sa amin. Excited talaga yung guys nung piyesta dito sa amin dahil marami talaga kaming nakuha doon sa peryahan katulad ng mga baso, mga Pepsi, at saka yung mga chichirya pag uwi namin paggabi, di ba? Yung pangpatulog lang namin, pumupunta muna kami doon sa peryahan. Marami kasi yung mga price doon. Tapos si Papa doon is ang galing-galing din yan magpa-shoot ng piso or 5 piso ba yun? O, piso lang ata yun. Sinushoot yung itsa-itsa ba? Tapos yung may baso ka na free. Kaya napakadami talaga. Gabi-gabi talaga yung dati guys na nakukuha namin ng mga baso, no? Kaya napakadami naming baso dito sa bahay namin at naging close din talaga namin yung mga taga-peryahan doon dahil nga is mga taga Masbate yun. O, di ba? Kaya na-miss ko talaga yung aking mga kababayan guys. Hindi na sila bumalik dito pero may nalaman naman ako at may nagmarites sa akin na nagano daw sila, nagtayo daw sila ng peryahan din sa Yabong dahil nauna din naman yung Yabong ang piyesta. Kaso nga lang is hindi na sila nagpwesto dito sa Buray dahil nga wala silang mapopwestuhan dahil yung pinestuhan nila dati is tinayuan na ngayon ng ano, yung terminal. Kaya yun lang. Yun lang yung balita ko. Kaya wala na talaga tayo ngayong peryahan. Tapos andito na si Alter. O siya lang, hanggang dito na lang yung ating video.